Hi! Good afternoon, everyone. Is it afternoon na? Yeah, whatever. Good afternoon, everyone. For today's video, kakain tayo ng samji. I'm so hungry. Sobra, as in, nasakit ang ulo ko. And we have here kimchi, pakim, onion chives na kimchi, at saka meat, and garlic, and some sebolyat nga. <laughs> Sebolyat para pamatay ng cancer cells. Actually, yeah, proven na yan na nakakamatay ng cancer cells ang sibuyas. Di paabot nga ako nun off gochujang, please. Thank you. So, start tayo ng kimchi. Let's put some onion. And then, let's put some meat. Yes, I'm so excited because I'm really, really hungry. Kuha tayo ng konting shoba. Parang ako lang, masyoba. <laughs> Gochujang. Sarap. Grabe, ang sarap. Actually, ilang araw ko na itong kinikrave, kaya lang, alam mo yung nagkre-crave ka na wala kang gana. Pero this time, gutom na ako eh. Kakain tayo. So good. Ang tamis ng sibuyas. Sobra. Oh, ang tapang ng garlic. Pero alam niyo, very healthy talaga ang garlic. Kaya mahilig talaga ako kumain ng garlic, ng sibuyas, ganun. Ang ganda ng pagkakaluto ko ng meat. Almost crunchy na siya. Konting salt and pepper lang nilagay ko dyan kasi pag nagsasamji talaga ako, mahilig ako sa plain lang. Ayoko yung mga barbecue, ganyan. Hindi ako mahilig.
Uy, ay, palaglag pa. Mm. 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 Feeling ko ito ang comfort food ko talaga. Mm. Wala. Hindi pwedeng mawala to sa akin. Mm. Mm. Thank you so much pala sa mga bago nating followers. Thank you, thank you so much. Sana, share nyo rin po yung mga videos natin para ano tawag nito? Gagawa ako ng mga ibang contents na hindi na lang yung sa pagkain. Gagawa na rin ako ng fitness vlog. <laughs> Hindi, kasi yung asawa ko, sinuggest niya yon. Kailangan ko nung mag-fitness vlog. Mm. Saka, hindi lang yan. Siguro ko, yung mga, sorry, mga ginagawa ko daily, ganyan. Actually, usual routine ko daily, hatid sundo ng mga bata sa school, pakain, ganyan. Actually, si Ayla, kumakain naman na siya mag-isa. Pero minsan kasi nagpapabebe siya, ganyan. Minsan gusto niya i-feed mo siya. Alam mo na, bata. Mm-hmm. Mm. Mm. So anyway guys, actually, nakikita kayo sa akin yung family ko. Kaya hanggang dito na lang muna tayo. And I hope natakam ko kayo sa aking Samji. <laughs> So yun, ingat lagi everyone. God bless.